Pilipinas, sumiklab ang isang sunog sa residential area sa bahagi ng Santa Mesa, Maynila. Kasalukuyan pa rin itong natutupok at umabot pa nga ang alarma sa third alarm. Ang pinakahuling kalagayan ng mga residente sa lugar, tinutukan live ni Boy Gonzales. Boy, kumusta dyan?
Edniel, uh, quarter uh, to twelve o alas onse kuwarenta y kuwatro ay uh, kontrolado na ng mga pamatay sunog itong uh, tinutok na uh, sunog na nangyari sa Barangay five nine eight Santa Mesa, Manila. Tinutok ang, ang ilang kabahayan dito sa San Antonio Street, sa pagitan din ng uh, uh, itong uh, area ng uh, Lorenzo Street. Halos uh, napakalaking sunog ito na umabot sa ikatlong uh, alarma. Ayon kay uh, Barangay uh, five nine eight uh, Chairman Nito Linis, nasa more or less isang daang uh, bahay ang uh, tinupok ng apoy at nasa tatlong daang pamilya ang nawala ng uh, tahanan.
Mm-hmm. No.
Dineklarang uh, kontrolado ng mga tao ng Bureau of Fire Protection, ilang minuto pa lamang itong naturang uh, sunog. At uh, ayon kay uh, Chairman uh, Linis, may isang residente naghahanap sa kanyang pa kamag-anak na nawawala pero hindi pa makita hanggang sa kasalukuyan. Uh, patuloy pa rin na bineverify o uh, bineverify ng mga tao ng uh, Bureau of Fire Protection kung uh, itong missing person na hinahanap ng kanyang uh, pamilya. Napakalaking lagablab lang apoy kanina, Edniel, na magsimula na ang sunog. Kaya mula sa unang alarma ay mabilis na iniakyat sa ikatlong uh, alarma. Ang sunog na nagsimula kanina mga nine fifty-four ng umaga ay kumalat sa mga kabahayan dito sa naturang lugar. Yung Old Santa Mesa naman, uh, Edniel, ay uh, barado o sarado sa lahat ng mga uri ng sasakyan dahil sa nakaraan dito napakaraming uh, truck ng uh, bombero.
Uh-huh.
Sa mga motorista, maghanap na lamang kayo ng mga alternate route. Sa mga nasunugan naman, karamihan sa kanilang mga kagamitan ay nasa labas na ng kalsada. Yung iba nasa may gilid ng tulay ng uh, boundary, boundary ng, uh, ng uh, San Juan at Manila. Yan yung pinaka-update natin na sa sunog na nangyari dito sa Barangay five nine eight.
Boy. Boy.
Yes, Edniel.
Um, ano nang mga tinitignang uh, dahilan ng mga pamatay sunog o usap-usapan dyan sa area kung paano nagmula yung apoy?
Hanggang ngayon, wala pang uh, ibinibigay na uh, dahilan ang mga tauhan ng uh, Bureau of Fire Protection at uh, yung reported kung saan uh, sunog nagsimula uh, dito sa may sinasabi sa San, uh, uh, sa isang lugar malapit sa San uh, Lorenzo Street ay uh, yan yung uh, inaalam nila kung ano pinagmulan ng uh, sunog. Bine-verify pa nila kung uh, kung saan nagmula at uh, inaalam din kung totoong may nawawala.
Oo. Saan naman nananatili, Boy, yung mga nasunugan? Tatlong daang pamilya yan, napakarami.
Oo. Sabi ni sabi ni Chairman uh, Lin, uh, Lines, ni Chairman uh, Lito Lines, sabi niya, uh, magtatalaga sila ng uh, evacuation na uh, area para sa mga kababayan natin na nawalan ng uh, tahanan.
Alright, maraming salamat, Boy.
Yan pa rin ang uh, sunog mula sa ongoing uh, under control na sunog dito sa uh, Santa Mesa, Maynila. Para sa M B C Network News, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Live mula sa City of Manila, si Boy Gonzales.